Lilet, kawawa naman yung matanda. Pero, actually, nagpapasalamat din ako sa Diyos na hindi si Aera yung kasi akala ko siya na yung naaksidente eh, kaya ako tumakbo dito. Hindi ko kasi siya mahanap. Bakit hindi ka makapagsalita? May gusto ka bang sabihin?
Attorney, may kailangan po kayong malaman. Nakita ko po yung anak ko eh.
Ha? Nakita mo si Aera? Nasaan siya? Kanina ko pa nga siya hinahanap eh.
Nagmamadali po siyang sumakay sa kotse niya eh. Siya po yung nakasagasa dun sa matanda.
Ha? Hindi. Hindi magagawa yan ni Aera. Lilet, bawiin mo yung sinabi mo.
Attorney, nagsasabi po ako ng totoo. Nakita ko po talaga siya pagkatapos ko pong marinig na may bumanggang kotse dun sa matanda. Eh, pwede naman po na napadaan lang siya. Pero iniwan niya pa rin po yung matanda sa ganong sitwasyon.
No. My daughter will not do anything like that. That's impossible.
Attorney, nakita ko po talaga siya sa pinangyarihan ng aksidente.
Malay mo naman, Lilet, kung nakita niya, pagkatapos nagpanik siya, kaya siya umalis. May iba ka pa bang pinagsabihan?
Wala po, kayo pa lang po.
Okay, that's good. Pwede ba na huwag ka na munang magsabi ng kahit na kanino hanggang hindi ko pa nakakausap si Aera? I need to hear her side. I-clarify muna natin kung ano talagang nangyari.
Pero attorney, di ba po kailangan nga mag-report ako agad para mas maimbestigahan tapos mapatunayan kung may pananagutan ba si Aera o wala?
Lilet, hindi mo naman actually nakita na sinagasaan ng kotse ni Aera yung matanda, hindi ba?
Pero wala na pong ibang sasakyan dun eh. Sasakyan lang po talaga ni Aera.
Malay mo naman kung nagpanik lang siya. Nakita niya yung nangyari. Tapos, nataranta siya, umalis siya.
Wala po talagang ibang sasakyan doon ng mga oras na yun. Kotse lang po talaga niya.
Hindi ko naman kukonsintihin kung talagang anak ko ang gumawa nun. Pero pagbigyan mo ko, Lilet. Hayaan mo na munang makausap ko si Aera bago ka magsabi sa kahit na kanino. Pwede ba? Let me investigate first. Nakikiusap ako sa'yo. Pagbigyan mo naman ako, please.